Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, dalawang NPA platoon sa Samar Island matagumpay na nabuwag ng militar. Executive Secretary Lucas Bersamin dinipensahan si PBBM sa pagtanggal kay VP Sara sa National Security Council. Pag-refund ng excess revenues ng NGCP sa consumers isinusulong ng isang kongresista.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Matagumpay na nabuwag ng 802nd Infantry Brigade ang Bugsok at Apoy Platoons, ang ilan sa natitirang platoon formations ng NPA sa ilalim ng Eastern Visayas Regional Party Committee na nagsasagawa ng operasyon sa timog ng Samar Island. Sa sunod-sunod na military operations noong nakaraang taon, 47 aktibong NPA ang na-neutralize mula sa dalawang platoons. Nasamsam din ang 87 sari-saring baril at 54 na anti-personnel mines. Kasabay ng local peace engagement, marami rin sa mga natitirang NPA ang sumuko sa militar. Idineklara ng dismantled ang Apoy at Bugsok platoons base sa Resolution No. 13 ng National Joint Peace and Security Coordinating Center. Dinipensahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang aksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tanggalin si Vice Presidente Sara Duterte sa National Security Council o NSC. Sa isang press briefing sa Palasyo, idiniin ni Bersamin na may karapatan at responsibilidad ang Pangulo na tiyakin na lahat ng miyembro ng Advisory Council ay kanyang mapagkakatiwalaan.
Now, I'm not saying that the Vice President has already going to be good advice or good action on the part of the President to still have her on board.
Paliwanag ni Bersamin, walang personalan ang desisyon ni PBBM. Matatandaan nitong January 5, naglabas si PBBM ng Executive Order 81 para sa reorganization ng NSC at nag-aalis kay VP Sara bilang isa sa mga Executive Committee. Ayon kay PBBM, nilalayon ng mga pagbabago na matiyak na mananatiling matatag at maka-adapt ang naturang Advisory Council sa mga domestic and foreign issues na hinaharap ng bansa. Isinusulong ni Albay Representative Joey Salceda ang isang legislative reform para matiyak na maibabalik sa mga consumers ang 204.3 billion pesos sa umano'y excess revenues ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Giit ni Salceda, lampas na sa tubo ang naturang korporasyon sa pinapayagang antas at dapat ibalik ito sa consumers. Saad ni Salceda na mula 2016 to 2020, nasa 183.5 billion pesos lamang ang approved revenues ng Energy Regulatory Commission o ERC sa NGCP. Ngunit umabot ang kanilang revenue sa 387.8 billion pesos na nagresulta sa billion pesos na excess revenues. Binigyan diin din ni Salceda ang kakaibang tax structure ng NGCP kung saan nasa 3% lamang ang kanilang franchise tax. Banta ni Salceda na may otoridad ang Kongreso na amyendahan ang prangkisa ng NGCP para maging patas ang mga estruktura ng buwis at tubo nito. Para sa Kidlat News Updates, ito si JP Adaw, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.